Ang negosyo namin, ang ano, pansit luglog saka sa mga street food.
Bukod po, sir, dyan sa negosyo nyo, may iba ka pa bang trabaho?
Ang libangan ko talaga sa dagat po. Pag may time ako, halimbawa holiday, minsan warang klase, dai man kami nagluluto. Sabi ni agom, di pahingaluhan ta man kasi wara man ki klase. Sa dagat man po ako nagbabanwit. Yung kumukulong sabaw. Mapagalon kaya ang buhay, tsaka ang mga aki ko kaya saradit pa, tapos nagugurang naman ako. So, nagsisikap akong umasenso sa pagninegosyo para paggurang ko, dai malagay sa mga aki ko sa kawawang sitwasyon. Sobra-sobrang pagsisikap ko talaga, kahit anong trabaho, gagawin ko para hindi po magutom ang pamilya ko.
Ako po si Marie Chris Belludo, 36 years old. Nakatira po sa Barangay 55, Estanza, Legazpi. Bali po yung anak ko, yung bunso, may sakit po siya sa puso. Ngayon po, nagtitinda-tinda lang po ako para ma-provide ko po sa pamilya ko na mabigay ko po sa kanila yung sa pang-araw-araw. Dati po, nung last year, nagtinda din ako. Kaso naghinto po ako kasi, ano, yun nga, yung inasikaso ko muna yung anak ko. Bali ngayon, nagtinda ulit ako kasi maraming tao dito. May basketball po kasi. Minsan umaabot ng 600. Pag mahina po ang tao, 500 po talaga. Pag kulang ako talaga, humingi ako dyan sa, ano, city ng gamot sa anak ko para hindi siya malipasan kasi araw-araw po talaga umiinom talaga siya ng gamot. Minsan po, nahirapan ako mag-budget. Yung para sa akin, mas magaan yung kahit mahirap magtinda, mas magaan sa akin na magtinda talaga. Masaya naman kahit medyo pagod.
Kasi sinisikap ko talaga na yung mga anak ko, ayaw ko talaga silang magutom.
Inimbitahan natin sila, Nelson Laguilles at Marie Chris Belludo. Sir Nelson, nakita ko yung VTR na talagang maliban sa pagtitinda dito sa karinderya mo, ay isa ka pang mangingisda at barbero.
Yes po. Opo.
Maaari nyo bang maikwento kailan ka nagsimula sa pagtitinda ng pagkain dito sa karinderya mo?
Ang una talaga, 2016, yung pansit luglog with kinalas. Ngayon, bali nung mag-COVID po, 2021 siguro yun, nag-COVID. Bali natigil po dahil sa sitwasyon. Ngayon, nung matigil na yun, kasi bagsak yung negosyo nun, di ba? Ang nagtutok naman ako doon sa paggupit. Tapos kung wala akong customer sa paggupit, wala akong in-schedule, sa dagat naman po ako pumupunta kasi sinisikap ko talaga na yung mga anak ko, ayaw ko talaga silang magutom.
Kumbaga, ayaw mong maranasan yung
Oh, hindi ko na iniisip Isip yung napuyat ako sa dagat or napagod ako, basta yung anak ko, makakain sila ng yung masustansyang pagkain. Kasi ayaw ko talagang mahantong sila sa kawawang tingnan. Grabing hirap talaga. Grabing hirap ang dinanas ko. Minsan naranasan ko nung nasa Banban kami, yung landslide sa San Francisco noon, lakas ng ulan. 2 araw kami nung kapatid ko hindi kami kumain ng bigas kasi hindi kami makalabas sa tindahan. Ang kinain namin nung 2 araw na yun dahil sa lakas ng ulan, hindi kami makabili ng pagkain sa labas kasi yung baha. Kaya yun ang nag-ano sa utak ko na ayaw na ayaw ko talaga na maranasan nila yung labis na paghihirap.
Pero Tatay, dahil ikaw ay mangingisda, barbero, meron pang tindahan itong karinderya, may mga times ba na kinakapos pa rin kayo?
Opo. Opo, dahil sa mga bilihin po kaya, sa gastusin sa araw-araw.
Kung meron kang pangarap sa mga anak mo, ano yun, Tatay?
Ang pinaka-pangarap ko sa mga anak ko talaga, makatapos sila sa pag-aaral. Yun ang pinagsisikapan ko po.
Si Nanay Marie Chris Bilyodo. Kayo po ay taga Barangay Estanza, Legazpi.
Titinda-tinda po ako ng tusok-tusok po. Yung mga kikiam, fishball, kwek-kwek, tapos mga lumpia. Last year po, hininto ko muna siya kasi po inasikaso ko po yung anak ko. Kasi November, na-discover ko po yung sakit ng anak ko nung November po. Doon po nagsimula yung sakit niya. Discover po namin na ganun, may sakit po siya sa puso.
Anong klase pong sakit po itong?
Yung rheumatic heart disease po. Bali po sabi sa akin ng doktor, maliit pa lang daw po siya, mayroon na po siyang sakit. Kaso, indang-indang niya lang po, yung hindi ko po alam talaga. Yung lumala po siya nung November, tapos dinala po namin siya sa doktor.
Apo.
Doon na namin nalaman na may sakit po talaga siya.
Bunso niyo po itong anak.
Po.
Pang-ilan po ito sa magkakapatid?
Pang tatlo po. Tatlo po yung anak ko.
Pang tatlo. Yung mister mo, ano yung pinagkakakitaan?
Construction worker po.
Sure.
Yung trabaho niya po minsan sa one week, tatlong beses, minsan wala po. Tumutulong po siya magtinda sa akin.
Opo.
Kasi doon po namin kinukuha yung lahat na yung pagkain namin, yung gamot ng anak ko. Minsan pag wala po kami talagang pambili, humihingi po ako dyan sa city.
Pero sumasapat naman po itong kinikita po ninyo ng mag-asawa sa pang-araw-araw po ninyo.
Sumasapat. Minsan kulang po talaga.
Nakakatuwa itong istorya nila. Kasama naman natin itong si Sir Nel Barrios, Nick Barrios, ang Executive Coordinator ng Ako Bicol Party List dito sa Legazpi City. Ayan, regarding po dito, Kap, sa proyekto ng Ako Bicol Party List, ano po yung proyekto na maaring makatulong po dito kay Tatay Nelson at Nanay Marie Chris?
Bali, ang programa, ito po ay programa ng Ako Bicol at saka yung 6-in-1 Corporation. Ang bigyan sila ng padyak or kariton.
Padyak.
Siyempre, itong kariton, may laman na ito na mga produkto na Galing sa Shock. Ibibigay nito, kapital galing sa Ako Bicol. Yung karito nila, may laman na po yan ng mga gamit, kagaya ng utensils at yung LPG tank and iba pang gamit.
So, kumpleto na.
Opo, opo.
Talagang wala nang gagastusin na puhunan, ay nandun na.
Oo.
Itong mga produkto, lulutuin na lang at ibebenta.
Oo, nandun na po. Opo. Opo.
Maraming salamat po sa programa ng Ako Bicol po. Pati yung mga tumulong po sa Ako Bicol. Alam ko na laking ginawa po namin. Hulog na rin ng Panginoon.
Ikaw ay deserve na maging parte ng proyektong ito ng Ako Bicol Party List at ng 6 in 1 Corporation.
Opo. Opo. Oo. Siguro hindi ako binigo sa lahat ng pagsisikap ko.
Para po sa akin, maraming salamat din po sa tumulong po sa akin na makapasok po dito at sa nagbigay po sa akin na ako po yung inano po talagang makakuha ng ganito po. Tapos maraming salamat po sa Ako Bicol Party List at saka kay Mayor Hisman po. Maraming salamat po.
At naniniwala ka na, Nanay Marikis, na kumbaga sabi mo, natulungan ka na ng Ako Bicol dito sa alalahanin mo dito sa gamutan ng anak po ninyo.
Opo.
Eto pa yung tulong ng Ako Bicol Party List para sa inyong hanap buhay.
Maisusunod po. Opo. Malaking tulong po ito para sa akin po. Kahit medyo mahirap po, kakayanin ko po para mai-provide ko po yung pangangailangan po ng anak ko.
Liban dito sa libreng padyak, itong kariton at mga produkto, ay meron pa itong pa-seminar ng Ako Bicol.
Opo, opo. Bago i-award yung proyektong ito sa kanila, dadaan muna sila sa training, isang araw na training para tuturuan sila kung paano may handle yung programa ito ng Ako Bicol at saka ng Shock.
Pag ganyan po, lalo na sa ating tagapanood at tagapakinig, paano po makakasali sa mga ganitong proyekto ng Ako Bicol?
Ang guidelines nito, una, dapat may existing ang, kumbaga, may experience ka na. And siyempre, dedikado ka talaga na magnegosyo. Hindi lang ito basta ibibigay sa iyo. Dapat nasa puso mo ang pag-negosyo.
Ang masasabi ko po, taos puso pong pagpapasalamat sa bumubuo ng Ako Bicol Party List, pati po yung sa programa nilang ganito, yung magtutulong po sa mga katulad naming nag-uumpisa lang magnegosyo sa 6-in-1 Corporation. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ito po ay bibigyan namin ng pagpapahalaga para naman pagdating ng panahon, umangat-angat kami naman sa kabuhayan namin.
Sa muli, congratulations po sa inyong dalawa.
Thank you po.
Maliban po dyan, tanggapin niyo po itong Gardenia bread mula sa Gardenia Philippines. Ayan po ang tinapay na kahit walang palaman, masarap. Meron kaming staff na alalay po sa inyo sa mga susunod na proseso para matanggap niyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party. Sa muli, congratulations po sa inyong dalawa.
Thank you po. Thank you po. Thank you po.